Magre-reading ako ng tubig dito. Reading ako ng aming kurente tsaka tubig. So tapos ko na reading yung tubig, dito tayo sa kurente. Ang inyong marites na burikat dito, mga langga. So andito ako sa ano, kurente. I-reading natin. Ito yung ano ng kurente. Nandun kasi si madam, nag-ano sila. Nagbayad yata. Magbabayad sila doon. So, pipicturan ko lang yan siya. Hmm. Tapos, i-send ko lang to kay madam pagkatapos ko magpicture. So, dito ako sa labas, sa garden. Tapos na. Ito yung labas ng bahay namin. Ito yung main door, main gate. Andyan. Tapos ito. Daming bunga ng dates. Oh, nahuhulog. Walang bunga yung dates ngayon. Kasi taglamig. Ay, no, may bunga pala doon. Oh. Yan, daming bunga. Sira na natin. Ay, ang dumi dito. Hindi nalinis. Ang dumi ng garden. Hindi nalinis, mga langga. Akyat na ako sa taas kasi nagluluto ako doon. Nagluluto ako sa taas. Tumawag yung ama ko. I-reading ko daw yung ano, yung tubig tsaka ano, kuryente. Kaya bumaba ako, nag-reading. Ayan, gagawa ako ng salad. Ito na yun, oh. The salad. Mayroon siyang cucumber, lettuce, tapos kamatis, onion, and ano dito? Meron siyang, lagyan ko pa ng cheese yan. Cheese. Masarap tong salad ko na ginagawa. Masarap pa to sa akin. Mahirap, walang stand, hindi makita yung ano ko. Hindi makita yung aking ano. Ang aking ginagawa, hindi makikita. So, amo ni sa ang aton nga salad. Butangan ta sang naki. Oh, di ba maganda? Naki yan, naki.
And then, maglagay tayo ng cheese. The salad is done. Lagyan natin siya ng oregano. Oregano for design. Cucumber, lettuce sa baba, cheese, kamatis, beans, ah, uh, olive o and red onion.
Diba naki yan?
Oo, naki. Beans in English. <laughs> Yellow beans in English. Oh. Binoil ko muna to siya. Binoil yan. Binoil. Yung tiyan ko parang puno ng ano, tubig. Puno ng tubig yung aking tiyan. Uli nga nakainom ng soft drinks. Soft drinks pa yun. Kaya dyan yung ano, yung ano sa to, garlic. Ay, dito pala. Puro hangin ang tiyan. Hangin-hangin.
Umulan, te.
Umulan? Alam mo, sinampay ako.
Ako na muna.
Sinampay ako. Umulan pa pala, umulan. Takbuhin ko muna. Takbo! Lalaki ng mga ulan. Ng mga ulan. <laughs> Alaki ng tubig sa ulan, malaki.
Hindi nag-snow dito, ate, no?
Hindi. Ano lang, yung yellow na ano tayo? Ano ba yun?
Diba yelo, yelo yung umuulan?
Oo.
Pumapatak?
Pumapatak yung kasama sa ulan, yung yellow. Karne. Naglagay ako ng karne sa loob ng pressure cooker. Sabi ko, bakit hindi ito tumutumunog hanggang ngayon? Dalawang oras na. Na-open ko pala yung kalan, tapos hindi sumiga. Buti na lang hindi sumabog.
Ganun pala yan pag hindi sumiga, pag hindi mag-sindi.
Oo, paano yun, Day? Gaganon yan o pag may, may apoy na, na ano. Buti na lang hindi sumabog.
Nag, ano ako kay ano. Alam, na, pano, na ano mo da yung viral kay Mar, kay, kay Maris?
Sino ba yun?
Si Racal?
Marisa? Marisa ka?
Oo, sabi niya, oh. Alam mo ba ano sabi doon? Ano sabi doon? Sabi niya, oh. Ah, smoke then fuck. <laughs> Yummy.
Ano yun?
<laughs> Smoke and fuck. <laughs>
Ano ibig sabihin nun?
So yummy. Oo nga. Tapos, ano ba daw yun? Basta ang dami. Mga ano.
Ano ibig sabihin nun?
<laughs> Ay, hindi ka talaga sa ano, sa viral ngayon kay Maris Racal. Di kaya nadakpan sa, sa nadakpan si Maris Racal sang girlfriend sang iya sang lalaki nga ginalandi-landi niya. Tapos gin-screenshot sang girlfriend. Kasamahan niya sa taping sa ano. Tapos sabi niya, oh, um, ang sarap. I touch myself na lang. <laughs> Ay! Nagiatay. Grabe naman to si Maris Racal. Yeah, matutulog na kami mga doon ka nag-post ng mga ano viral viral. <laughs> Hanapin ko. Hanapin ko dito ito oh. Ito yung sinabi niya oh. Kaya updated.
Na, nakita ko man yun, pero hindi ko pa binabasa-basa, hindi ko pinapansin.
Siya yun. Ako din nakita ko, di ba umiiyak siya?
Mm.
Yun pala yun, na, na ano na yung mga screenshot, na screenshot na lahat ng ano niya.
Ah.
Oo, nahuli. Sus. Wait lang.
Artista pa naman siya, tapos nagaganyan siya.
Oo.
Sira yung career niya dyan. Yan, hindi na yan sisikat.
Ito oh. Sabi ni sabi ni Maris Racal oh. Smoke then fuck, you miss my body, but I'll touch myself na lang.
Hmm?
<laughs> But I like being held by you. Naubos ko na amoy ng sweater mo. I want baby kisses by Maris twenty twenty-four. <laughs>
Buisit.
Basta Marites ka, updated ka talaga sa ano, updated ka sa tawag dito, sa showbiz. <laughs> Sa ka-teacher sa Thailand, kay Maris Racal naman tayo. Oh, di ba? Hmm. Natapos na yung Seaman dun sa Thailand. Ay, yung Seaman, si Aquaman, saka si Disney Princess. Disney Princess sa Thailand natapos na. Ano ka? Ilog ka, timo da eh. Ikaw lang niya.
Hmm, basta hindi, hindi. Wala damo pa mangkot. Paghambal gani hindi, hindi na na. Wala na damo pa mangkot-mangkot. Hello? Na madam? Eh, eh. Lasim ontor hada, firakam. Okay, okay. Okay, sir. Alhin. Okay. Mag ano ako ulit ng ano, ng ano ito? Mag ano ako ulit ng ano? Reading? Kain, ulam namin, vegetables with giniling. Sarap to dahil manghang to. Kain guys. Gulay na may giniling na karne ng tao. <laughs> Mm, sarap. Bukas lutuin ko yung manok.
Mm.
Kain.
Sarap.
Masarap pala pag kahit ganito na lang, no? <laughs>
Pag nasa Pinas pa din.
Mm-hmm. Pag negosyo, pwede na. Huh? Giniling, tapos ito lang. Ang hulog. Wala pa yung amo mo.
Wala pa.
Three o'clock na.
Ano ko, baka nandyan, pero hindi lang umakyat.
Kahapon ng aga nila.
Ano?
Pati amo mong lalaki.
Magka, magkasunod lang sila, no?
Mm-mm.